Magandang hapon at mainit pa mga kaibigan. So panibagong araw, panibagong vlog ito ang aming gagawin ngayon. So ito, ayun, isang kasama natin si Atok. Andun na, naon na. Yung si Dodong naman wala pa. Susunod na lang yon. So may kasama tayong assistant sa pagtulog, si Dian. Yan! Anong masasabi mo? <laughs> Update mga kaibigan. Nandito na kami sa aming uh, bagong spot. Yung kasama natin sa si Atok. Ayun siya mga kaibigan. So, andun naman si Dongski. Yun. So kami naman dito medyo tabi. Nasa tabi. Malapit lang. Meron kaming taga spy namin yan, no? <laughs> Shout out kay uh, Mister Dian ng aming uh, tulugero, antukin. Magandang gabi mga kaibigan. Update tayo ngayon, seven fifty ng gabi. So meron na tayong silong mga kaibigan. Madami-dami na ito. Uh, silong natin ngayong gabi. So mamaya malalaman natin kung gaano sila karami nga pagka nasalok na natin to. Hoy, gising, gising, gising kay Mariana. Ah, pangalong. Mm-hmm. Yan na. Ah, ayan na mga kaibigan. Pareha na tayo ng lambat mga kaibigan. So mamaya update natin ito mamaya kung uh, marami ito. Pareha na namin. Pagpakara sa si Fred no. Pwede na kapatid ko. Yan, timbang dire yan.
Okay.